Ang iron ay isang mahalagang mineral na kailangan ng katawan. Ito ay kadalasang makikita sa hemoglobin, ang protina na responsable sa pagkakalat ng oxygen mula sa baga patungo sa iba't ibang bahagi ng katawan. Ang kakulangan ng iron sa katawan ay maaaring humantong sa iron deficiency anemia. Ngunit bukod sa relasyon nito sa dugo, mahalaga rin ang iron sa pagpapanatiling masigla ng buhok, kuko at balat. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Ang mga pagkaing pinagkukunan ng iron ay may dalawang uri. Una ay ang heme na nakukuha sa mga pagkaing mula sa hayop gaya ng karne at mga talaba, at ang ikalawa ay non-heme na nakukuha sa mga pagkaing mula sa halaman gaya ng prutas, binhi at gulay. Ang ilan sa mga pagkaing mayayaman sa iron ay ang sumusunod. 1. Lamang dagat na nasa kabibe. Ang mga laman dagat na nasa shell ay tinuturing na may pinakamataas na level ng iron. Sinasabing sa bawat 100 grams ng tulya o tahong, mayroong 28 milligrams na iron. 2. Atay. Ang atay ay mayaman rin sa iron. Maaaring ito ay atay ng baboy, baka o manok. Sa bawat 100 grams ng atay, maaaring makakuha ng 23 milligrams na iron. 3. Buto ng kalabasa. Ang mga buto ng kalabasa na madalas nakikitang pinapapak sa mga lamay ay may mataas na iron. Ang bawat 100 grams na buto ay mapagkukunan ng 15 milligrams ng iron. 4. Mani. Ang mga mani, pati na ang kasoy at almond, ay mayaman rin sa iron. Ang isang kainan ay maaaring makapagbigay ng 6.1 mg na iron. 5. Karneng baka. Ang mapulang parte ng karneng baka o lean meat ay mayroong halos 4 mg na iron. 6. Mga buto. Mayamang napagkukunan din ng iron ang mga butil na gaya ng lima beans, garbanzos at soybeans. Ang mga ito ay maaari ding magbigay ng hanggang 4 mg na iron sa bawat 100 grams. 7. Bigas, whole wheat, oatmeal. Ang bawat 100 grams nito ay makapagbibigay ng hanggang 2 mg na iron. Mayroon ding mga iron fortified na butil na makapagbibigay ng higit sa karaniwang dami ng iron na nakukuha sa normal na butil. 8. Berde at madahong gulay. Ang mga madahong gulay ay mayaman sa sustansya. Bukod sa mga bitamina at ilan pang mineral, nakakakuha rin ng iron dito. Tinatayang may 3.6 mg na iron sa 100 grams na mga dahon. 9. Dark chocolate. Ang maitim at purong tsokolate ay nagtataglay ng hanggang 17 mg na iron sa bawat 100 grams. Ito ay hilig ng karamihan na maaaring kainin o kaya naman ay iniinom. 10. Tokwa. Ang tokwa ay produkto mula sa soybeans at ang bawat 100 grams ng tokwa ay maaaring makunan ng hanggang 3 mg na iron. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!